Gandang araw, Marinduque, live po dito sa bayan po ng Torrijos. Narito po tayo kasama ang ating mga panauhin mula sa Department of Tourism, Regional, uh, Mimaropa Region. At narito po ngayon sa pag-welcome traditional na putong ng bayan po ng Torrijos. Samahan niyo po ako, ako po ang inyong kabayan Adrian Rosales, live dito sa bayan ng Torrijos. Ito po ang kanilang uh, traditional na tubong sa bayan po ng Torrijos. Ito po ay handog, handog ng uh, uh, local government ng bayan ng Torrijos at ng kanilang tourism officers. Kasama po natin ang regional director ng Mimaropa at uh, sa kasalukuyan ay uh, wini-welcome po sila ng bayan ng Torrijos. Kumusta po ang ating mga kababayan at uh, tayo po na dito ngayon sa Poctoy White Beach. Ano po? Ito po yung uh, paraan ng kanilang uh, tubong dito naman sa bayan po ng Torrijos.
So dito po sa ginagawa ngayon na tubong o putong ay sa labas naman ano sinagawa dito sa beach front ng Poctoy White Beach ano. Ayan. Ayan. Ang kasama po natin ngayon ay ang Regional Director ng uh, Department of Tourism Mimaropa, kasama po ang uh, iba't ibang mga media at uh, mga vloggers. This is uh, to promote Marinduque tourism. Ngayon po ay kasamang sumasayaw na ang, ang Regional Director ng uh, Mimaropa, the dancing uh, Regional Director.
Ang ating live uh, coverage ay hatid po ng Dream Favorite Travel and Tours, one of our major sponsor. Po, at uh, ganun din ng uh, Lucky seven Channel three, Lucky seven Pension House, Chang Car Wash, at ang M Jeweler Buena Vista, Aaron Production, at F N B Production, uh, Publishing. Ayan.